Ayan, may tagas yung oil seal natin, no? Sa differential. Bubuksan na to, bubuksan na. Wasak na. Yun. <laughs> Yun, oh. Dito yan. Dito, dito. Pumupunta rin, mapasok doon. Ah, dami. Tatagalin mo to. Ihiwalay mo.
Ha?
Ihiwalay ito. Para matanggal yung yung kanya, ehe. Andito yung ehe niyan eh. Pahaba eh. Kami ng tagas.
Mahugot niya.
Pamuhugot yan. Pag uh, natanggal yung mga tornilyo na yan. Tatanggalan pa ganun yan. Tapos tatanggalin yung ehe ito eh. Dire-diretso yung ehe dyan eh. Dire-diretso pa ganun yan. Dali lang yan.
Ulak rin.
Walang imposible dyan. Ay, madali lang tanggalin lock na yan. May pantanggal ka naman dyan ah. Wala naman, wala naman timing yan eh. Hindi katulad ng makina na may timing-timing yan. Walang timing yan. Basta baklas kabit ka lang dyan. Ha? Diretso ehe dyan eh. Sa, kuno yun eh. Sa propeller na yun. Transmission.
Kung tanggalin to,
Eh, mahugot na yan, oo.
hugot na.
Oo, mahugot na yan. Nakakita mo na yung oil seal dito.
Ay, ito na kailangan tanggalin to.
Eh, tingnan natin pag natanggal yan.
Baka tanggalin pa to kasi lock rin niya.
Pag natanggal mo na to, cover lang to eh. Makakita mo na yung oil seal dito. Hindi naman katulad ng makina yan na may timing-timing. Dali lang yan.
Yan, umanga nga.
Ano ka na?
Umanga ng konti. Dapat tatlo eh, no? Ano, dapat tatlo. Wala na isa? Dapat tatlo. Para sabay-sabay na na tinutulak. Dito, oh. Makatagusan yan. Yun. Ah, pwede na pukpok. Yun. Yun. Wala naman. Ay! Humigpit ah.
Wala na bang iba dyan?
Ah, dapat may isa pa rin eh. Dito. Ah, ang dami na class.
Ha?
Ano na?
Ang axle sumama.
Sino? Yan, tanggal na. Alis sumama. Ito oil seal eh. Tatanggalin pa to eh. Tatanggalin pa. Ito.
Kaya nata mo sila.
Oo. Oh, hindi, ilaglag mo muna yan. Ilaglag mo.
Eh, sumama yung mahaba eh.
Oo, oh, yung mahaba. Sama talaga yan, yung ehe.
Dapat tanggalin dito. Para hindi siya sasama.
Hindi, pasamahin mo na. Para salpakan na lang mimaya.
Eh, mahirap kung may magsintro doon. Mamaya.
Pwede, madali lang naman tanggalin eh.
Nakuha lang eh.
Oo. Yan.
Yan, tatanggalin ko to.
Oh.
Hindi na ito tatanggalin yan.
Ito na sila. Oo. Wala sila.
Oo nga.
Ah, sila.
Tatanggalin nga ito. Saka tatanggal na rin ito.
Hindi na tanggalin. Ito na lang, oh.
Yan.
Sila. Ito, sila.
Oo nga. Tatanggalin na.
Ito na lang, oh.
Hindi, pag ikakabit mo ulit yan. Ha?
Dito ba?
Pasok.
Kasi
Kahit sako. Saan sila, boss? Tagal to. Saan? Tagal ito. Siya nakatungo din yung bearing. Ayaw. Pasok din yung bearing.
Sabi, ano ini kapan?
Marami kaming binaklas. Yung mga lock, tinanggal. Yung lock doon sa bearing, yung lock dito. Tapos yung lock pa nito, yung malaki. Bali, tatlong lock yung tinanggal namin bago natanggal to. Yan. Do, tatanggalin pa to. Paikot. Saka ito, tatanggalin din to. Kasi dito tumatagas, dito sa ilalim. Ayan.
Basta
Ha?
Saan na naman yung papunta?
Alikabok. Umiikot din yata yan. Ayaw. Puro matigas, ano? Natanggal na eh.
Siya rito.
Ha? Eh, yun, tanggal na. Yeah. Yun. Meron pa isa pa. Maluwag, ano? Ala, ala. Yun na rin yung lock eh. Dalawa na yun eh.
Ayan ba yun?
Ito, ito. Pwede, rada karaban. Tal, tal, na. Pwede na straight sa bakali.